Lola, mabait naman po si Cassandra. Magalang pa. Balak po sana namin siyang ampunin if okay lang po sa inyo.
Opo, kasi ilang buwan, taon na rin namin sinusubukan. Hindi po talaga kami binibiyayaan magkaanak. Willing rin naman po kaming pag-aralin siya tas ibigay lahat ng kailangan niya.
Alam niyo, matagal ko kasing nakasama yung batang yan eh. Tsaka, masama man sa loob ko kung para sa ikabubuti niya. Pero kasi, uuwi pa ako sa probinsya eh.
If kailangan niyo naman po ng tulong, handa naman po kami magbigay ng konti. Pampasimula niyo po sa probinsya.
Kung sa tingin ko is, Cassandra, gagawin ko to di para sa akin, kundi para sa kinabukasan mo, apo ko. Magbabait ka dito ha. Uwi na lang siguro ako sa probinsya. Pero pwede ko ba siyang dalaw-dalawin kung may pagkakataon ako?
Opo. Willing naman po kami, tsaka tutulungan naman po talaga namin kayo. Open po ang bahay namin para sa inyo.
Masakit man sa loob ko pero para na rin to sa'yo, apo ko ha. Huwag kang magagalit kay Lola ha.
Tsaka, eto din po yung konting tulong na maaabot po namin sa ngayon. At least, may panimula po kayo sa probinsya.
Salamat ha. Malaking tulong to para sa panimula ko sa probinsya ha. Magbaka, magpakabait ka dito, apo ha. Pag-aaralin ka niyan para maging maganda ang future mo ha. Mauna na ako. Apo, ang dami mong nakuha.
Ang galing ko po, Lola.
Ang galing, tulungan na kita. Oh, ang dami mong, may cellphone pa. Uy, may, ito, ang mahal nito.
Meron pang watch.
Ang mahal niya, di.
May iPad.
May iPad ka pa, oh. Oh, pwede na, pwede natin ibibenta natin mamaya.
Ang galing ko po, oh.
Ano, ano, akin na tulungan kita. Ang, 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 ang bigat ha. Daming nakuha. Ang galing.
Siyempre.
Galing talaga. Ano pa yung meron dyan?
Sa cellphone po. Tapos sa iPad.
Mm. Halika na, dali. Tapos na tayo.
O ano, Apo? Nagustuhan mo ba yung binili kong damit sa'yo?
Opo, sobra po. Tsaka ang sarap po ng kinainan natin. Sana lagi na lang ganun.
Yes, diskarte kasi natin yan eh.
At tsaka, Lola, hindi po ba ako papasok sa school?
Ano yun?
Di ba po lahat ng mga bata na kailangan po mag-school?
Gusto mo mag-aral? Pero hindi na kasi kailangan yung aral-aral eh. Basta importante marunong kang dumiskarte. Tingnan mo, sa diskarte natin, nabibilan kita ng magandang damit. Pati ako, di ba? Napapakain kita ng gusto mo. Yung ice cream na hiningi mo sa akin, nabilan kita kanina, di ba? Hindi na kailangan yung mga diskarte na diskarte na yan. Ay, yung mga ano na yan. Aral-aral. Basta importante diskarte sa buhay.
Pero Lola, gusto ko po talaga mag-school.
Gusto mo ba talaga mag-aral? Okay, di bale. Sa susunod, gagawa natin ng paraan yan.
Ah, sige po Lola, dapat next target po natin mas marami pera tsaka mas malaki ang bahay.
Oo, basta ayusin mo lang ha. Ayusin lang natin ang pag-acting natin at saka yung diskarte natin para makakuha, makakuha tayo ng malaking ano,
Okay po.
malaking bahay tsaka mayaman. Ha? Mm, ganda ng apo ko.
Kawawa naman yung...
Nakita mo yun? Nahabag naman ako sa kanila.
Kawawa naman yung dalawa.
Oo, balikan ba natin sila?
Yun na lang siguro. Kawawa naman yung dalawa.
Oo nga, kawawa naman. Kawawa naman, lalo na may bata.
Oo. Kaya nga.
Ah, Nay, wala na po ba siyang magulang?
Ah, bali nung maliit pa yan, iniwan sa akin talaga. So, ako na talaga nagtaguyod yan hanggang sa lumaki siya.
Hmm, ganun po ba? Kupkupin na kaya natin.
Be, sigurado ka na ba sa desisyon mo na yan? Hindi natin kilala ang mga yan. Baka may mga masamang balak yan.
Naku, hindi naman siguro. Mabait naman sila. Tsaka ako na bahala. Ah, kung gusto niyo po, dito na kayo sa bahay namin habang, lalo na ang init pa po sa labas.
Hindi, wag na.
Kawawa naman po yung bata.
Nakakaya naman siguro sa inyo eh.
Naku, Nay, huwag po kayong mahiya. Kami lang naman magkapatid dito.
Kaming dalawa lang nandito. Di ba ate?
Mm-mm. Mm-mm. Ano, kawawa naman kayo mag-lola. Ilang araw na namin kayo nakikita doon sa parking.
Mm, siguro, sige, dito lang kami magpalipas ng gabi ha. So anyway, salamat ha.
Mm-mm.
Salamat.
Sige po. Ang gandang bata.
Apo, dali, dali, dali na. Dali, dali, dali.
Nay? Gabing-gabi na. Ba ginagawa niyo? Sinabi ko sa inyo, Nay. Magandang hangarin ko kay Cassandra. Papipiliin ko kayo. Aalis kayo, bitbit yung mga gamit na yan? O magsistay kayo dito. Dito kayo titira. Paaralin ko si Cassandra.
Pasensya na, ayoko lang kasi talagang mahiwalay sa apo ko. At saka yung ginagawa ko ngayon. Yun lang kasi ang alam kong paraan para, para mabuhay ko siya. Alam ko, alam ko naman na hindi, hindi maganda yung ginagawa namin eh.
Yun na nga, Nay. Alam natin pare-parehas na masama yung ginagawa niyo eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba? Andito kami para tumulong sa'yo. Kay Cassandra, paaralin namin siya. Andito yung bahay. Dito kayo titira sa amin. Alam mo kasi, diyan, diyan din kami galing ng kapatid ko eh. Kung wala nga lang nakapulot sa amin, baka napariwara na rin kami. Kaya alam ko kung ano yung pinagdadaanan nyo. Kaya nga, andito ako ngayon, di ba? Tutulungan ko kayo. Hindi ko kailangan gawin to, Nay. Kaya binibigyan ko kayo ng chance. Babalik kayo dito. Iiwan niyo yung mga gamit. Kakalimutan natin lahat ng to. Hindi ko sasabihin sa kapatid ko para hindi tayo magkakagulo.
Pasensya ka na talaga, ha? Apo, kung ano man ang desisyon na gagawin ko is hindi para sa akin. Ayokong balang araw lumaki matulad ka sa akin. Iiwan muna kita dito.
Nay, sinasabi ko sa inyo, hindi nyo kailangan gawin yun. Parehas kayo dito magsistay sa bahay. Okay? O, anong oras na? Gabi na.
Pasensya ka na talaga, ha? Sorry talaga sa patawad kami sa mga nagawa namin, ha?
Ayos lang po yun, Nay. O,
Dito na tayo mag-stay, mag-aaral ka.
paano?
Promise, magbabagong buhay na kami.
Okay po.
Salamat ulit sa tulong mo, ha?
O, paano ba yan? Gabi na.
Ka-
Pupunta pa tayo sa school ni Cassandra bukas, di ba? Gustong-gusto mo mag-aral?
Opo.
Halika na.
Everything's gone. It's hard to be strong.
Kayo talaga.
Confusion in my mind, no way to turn back time. My soul in need of remedy. Don't even know the enemy. When I feel out of touch, can't seem to get enough. Hiding away from everyone. I